So yun mga paps, after mga 3 taon nakakuha tayo ng book. <laughs> Siguro mga 2 oras may mga paps. Ngayon lang ulit tayo nakakuha ng booking. Nawawala na ako ng pag-asa, ma'am eh. <laughs> 2 oras ata ako mahigit naghintay ng booking. Anong candy mo, te? Pabili nga ako Mentos. Kahit ano. Ito. Yo, what's up sa inyong lahat mga guys and mga paps? Kamusta ulit ang araw ninyo? Panibagong araw na ay panibagong gabi na naman, panibagong biyahe na naman tayo ngayon. Tara, samahan niyo ako ngayong gabi at biyahe ulit tayo ngayon kay Joyride. Sana makarami tayo ngayong gabi. Medyo matraffic. Dito ako sa may EDSA. Meron akong hinatid kanina, so waiting tayo ngayon dito. Gusto kong pumunta ng pa Manila. Matumal kasi, ang tumal, ang tumal. <clears throat> Yan, pasensya na kayo dun sa upload ko kagabi. Ay, kagabi. Yung in-upload ko pala ngayon, pasensya na kayo kasi nalobat yung aking GoPro and then nag-error ring yung kuha ko dun sa last part ng video na yon. Pangit yung outcome ng audio niya. Parang basag. Hindi ko pala naisaksak yung ang tawag dito, mic adapter niya dun sa pinaka GoPro. Kaya yun, ang pangit tuloy ng tunog. Hindi ko na lang isinama lahat mga paps. Nakakuha tayo ng book. 270 meter lang yung pick up natin. Papunta ito ng Mandaluyong. 136 lang, malapit lang mga paps. Pick up natin dito. May daan ba rito? Meron. Tawagan lang natin mga paps. Tawagan na natin kaagad to. Chem. Oh, labas ka na lang dito sir, dito ako.
Alright mga paps, na-drop na natin dito yung ating pasahero galing sa may bagong Pag-asa. Complete lang natin to mga paps. Sana makakuha ulit tayo. Kain muna tayo, pares. Pares nga kuya. Ha? Oo. Pares muna. Huwag na to. Sa likod lang ito ng LTO, no ma'am?
Actually, dun lang yan sa may GMA, sa may 7-Eleven lang ako.
Ah, okay. Sige ma'am.
Continue. Okay na ba? Thank you, ma'am. Alright, 150 ang binigay ni ma'am. Ano lang to? 110 lang yun, mga paps, oh. Galing Mandaluyong papunta dito sa may GMA. Ah, diba? Layo pa ni ma'am. Dapat doon ko na siya binaba, oh. <laughs> Hindi makaakyat si ma'am. Para makaakyat si ma'am. <laughs> Opya. <laughs> Ingat kayo, paps. Pinapasukan kayo ng booking, ah.
Hindi nga ako pinapasukan eh.
<laughs> Kanina pa ako dun, eh.
Hindi ko pinapasukan?
Oo.
Ako rin.
May pumasok sa akin, gurami, kaso kinancel, eh. 51.
Yung kasabay ko din dito, yung NMAX, pinasukan na.
Nakakuha? Meron na siya? Nakakuha na siya? Pasan? Sayang nun, oh. Pabor sa akin yun sana. Saan ka ba nauwi? Ah, Bulacan?
Bayaran ko ng GCash.
Ha?
GCash ko lang po bayaran. Dagdagan ko.
Ay, Gcash. Sige, sir.
Ito po ba?
Aba. Sige, sir. Thank you po. Alright, mga paps. Drop na natin yung balyena. Balyena pati. Drop na natin dito si sir. Galing ng Econ. Galing siya ng Econ.
Hi, hi. Grabe naman yun mga paps. Dapat pagka ganun yung book, may qualification kasi. Nakalagay doon, NMAX, PCX, Aerox, at saka ADV, saka Click. Dapat sinama niya na mga nasa 200 kilos siya, di ba? Para naman makakapamili din kami ng mga rider. Siyempre siya namimili ng malalaking motor. Paano naman yung maliliit na motor, di ba? Oo nga naman, kawawa naman yung motor. Pero siyempre, kami, kawawa rin. Kahit na malaki yung motor namin, di ba? <laughs> Tama ba? <laughs> Pero siyempre dapat nilalagay pa rin nila kung ano sila, kung malaki ba sila o ganito yung timbang, di ba? Para fair. Tama ba? <laughs> Anong candy mo, te? Pabili nga ako Mentos. Kahit ano. Ito. So yun mga paps. Very, very, very matumal, no? Nasa isang oras ako naghihintay dito sa may MacArthur Highway na to. Walang yang yan. Sobrang matumal mga dudes. Mga popsicle. Dito rin sa kanila matumal, oh. Kaway ng kaway. Ayan, monumento na tayo mga paps. Alay, bakit ganun? Kasobra naman ng tumal eh. Lipat tayo, lipat tayo mga paps. So yun mga paps. After mga 3 taon nakakuha tayo ng book. <laughs> Siguro mga 2 oras mahigit paps. Mga paps. Ngayon lang ulit tayo nakakuha ng booking. Dito lang sir, sa kanto na to eh. Papunta lang to ng Project 7 mga paps. 5.1 km, 70 pesos. Si Ma'am Krisa. Ano to? Sugabo. Saan na kaya siya? Palabas na daw eh. Ayan na siguro. Ayan na. Yun. Ma'am Krisa? Shower cap ka, ma'am?
Ito, ma'am. Pasok pa kayo sa trabaho, ma'am? Madaling araw na, ma'am. Ay, panggabi na po. Sige, ma'am, akit ka na. Okay na, ma'am. Nawawala na ako ng pag-asa, ma'am, eh. <laughs> 2 oras ata ako mahigit naghintay ng booking.
Ay, talaga?
Oo, galing pa ako sa may MacArthur Highway, ma'am. Sa may, tapos nagmonumento ako.
Hmm.
Tapos lumabas ako ng EDSA. Dumiretso ako ng Balintawak. Yan, lumabas na ako dito ng Quirino Highway. Dito, sa akin pumasok, may nakatambay dito na isang joyride eh. Ayan o. Binigyan pa ako ng pag-asa. <laughs> Uwi na sana ako eh. Sobrang tumal kasi. Okay. Okay, ma'am. 70 pesos. Sabi ko sa inyo mga paps eh, 70 pesos. Galing ng Quirino Highway, 70 pesos. Kalabat na kalabat pa. <laughs> 70 pesos. Hinugot sa wet packs. <laughs> Alright mga paps, back to normal. Alam nyo ba na dito rin ako galing kanina? Yung first book ko. Dito ring, dito ring. Complete na natin to mga paps. Baka sakaling makakuha pa tayo. May tip naman si ma'am. 1 pesos. Uy, makomplete ka. Ang ginagawa mo. Completed. Alright. So yun mga paps, nakakuha ng book papuntang San Mateo. Alright mga paps, naibaba na natin dito yung pasahero natin galing ng saan ba yun? Muñoz. Dito sa San Mateo. Malapit lang naman, pagbaba lang ng ano, ng Batasan. Going to San Mateo. Pagkaliwa mo dito lang banda, malapit lang. Alright. 197. Naging 200. All goods. Pwede na yun. Lamig. Doble ako ng jacket mga paps. Complete lang natin to.
May pumasok. Thank you po. Sige ma'am.
Iya.
Ang aga ng pasok mo mo. O malayo ka pa?
Dadaanan ako ng mga kaibigan ko sa ano. Hindi ko na pinapasok kasi baka maligaw eh.
Ah, doon na lang kayo magkikita-kita.
Oo, sa may Fairview.
Saan ba kayo? Saan ang punta nyo?
Quezon.
Ha?
Quezon.
Saan Quezon?
Real.
Ah, sa Real Quezon?
Ah.
Sa amin yun ah.
Ah, biglaan nga, nag-aya lang sila kagabi.
Okay.
Parang ano kasi, <laughs> mahilig din talaga mag-ride sila.
<laughs> Ilang ano?
Ha?
Ilang ano? Ilang motor?
Ah, 1, 2, 3, 4, 6?
6. So yun mga paps. <laughs> Nakakuha pa tayo ng book. Pauwi na ako. Ah, nakabili na ako ng almusal. Nakakuha pa tayo ng book. Ginawa ni ma'am is 180 pesos lang yun mga paps eh. Si ma'am pala nagtatrabaho sa ano, sa politic, ano, PNP si ma'am. Alright, uwi na tayo mga paps. Kita-kita ulit tayo sa susunod na vlog natin mga paps. Bye bye!